Ang ating mundo ay isang lugar ng iba't ibang kultura at tradisyon. Bawat lahi at etnikong grupo ay may sariling kwento na naguulat ng kanilang kasaysayan, pananampalataya at pamana. Ang pagkakaiba-iba na ito ay isang kayamanan na dapat nating ingatan at pagyamanin. Pero maniniwala ka ba na may isang pangkat etniko sa Afrika na pinapaligo ang ihi ng baka? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. Ang Afrika ay ang kontinenteng may pinakamaraming paniniwala, bawat bansa at bawat tribo. Kung minsan para sa ating mga namulat sa ugaling kanluranin ay hindi katanggap-tanggap ang ganitong gawain at isa na ang itatampok kong kwento ngayong araw. Bago ko simulan ang istoryang ito, ay nais ko munang ipaalala na ito ay rated S P G, naglalaman ng hindi normal sa iyong kinamulatan. Ang Mundari Tribe ay grupo ng etniko mula sa bansang Timog Sudan, may bilang na pitungpung libo hanggang isang daang libo. Sa ilog ng Nile ang pangkaraniwang lokasyon ng kanilang tahanan dahil ang mga taong ito ay kilala sa pag-aalaga ng mga baka. Sa tribo ng Mundari, ang baka ay napakahalagang pag-aari. Ginagamit nila ito upang ibenta sa halagang limandaan hanggang pitong daang dolyar. Ang baka din ang kanilang ginagamit sa pag-aasawa bilang dowry o alay sa pamilya ng maiibigang babae. Mas maraming pag-aaring baka, marami din ang mapapangasawa at higit sa lahat ang baka din ang kanilang nagsisilbing pangunahing pagkain. Hindi lamang iyan ang halaga ng baka sa mga Mundari dahil araw-araw pinapaligo ng mga kalalakihan dito ang ihi ng baka, pinaniniwalaan na maiiwasan ang malalang sakit sa balat kahit pa ang kagat ng mga insekto sa pamamagitan ng paglilinis ng katawan gamit ang ihi ng baka. Ang gawaing din ito ang nagbibigay ng kakaibang hitsura sa mga Mundari. Ang kulay kahel o orange na buhok ay gawa ng ammonia na natural sa ihi ng tao man o hayop. Maaring isipin mo na magbibigay ito ng mapanghing amoy sa kanila, ngunit ang baka ng mga Mundari ay kakaiba kesa sa mga ordinaryong baka dahil wala umanong masamang amoy ang ihi ng kanilang baka. Gatas din ng baka ang pangkaraniwang inumin sa tuwing kakain ang tribo ng Mundari. Kaya naman kapag ang baka ay hindi naglabas ng sapat na gatas, isinusubsob ng mga kabataang Mundari ang kanyang mukha sa ari o maselang parte ng baka. Sa ganitong paraan ay maglalabas ng mas maraming gatas ang kanilang alaga. Kapag ang kabataang lalaki ay papasok na sa yugto ng pagbibinata, sa halip na tuliin ay hinihiwa ang kanilang mga noo upang magmukhang sungay ng baka. Kung inyong titingnan ay nagmukha na silang demonyo dahil sa paglalagay ng sungay.
Dalawang beses sa isang araw, minamasahe ang alagang baka ng pinaghalong abo at dumi ng baka. Maging ang may-ari ay ginagawa sa sarili ang ganitong paraan upang makaiwas sa mga insekto tulad na ang tsetse fly. Ang langaw na ito ay nagdudulot ng trypanosomiasis o African Sleeping Disease. Madalas na armado ang mga Mundari hindi upang protektahan ang kanilang sarili, bagkus ang kanilang mga alagang baka laban sa mga magnanakaw. Sa kampo ng mga bakahan, makikitang katabi ng mga kalalakihan ang kanilang alaga kaysa sa kanilang asawa o pamilya. Sa murang edad ay tinuturuan ng makipagbuno ang kabataang lalaki upang ihanda ang sarili pagdating ng araw na ang kabataan ito ang matoka na magbabantay sa kanilang alaga. Ang Timog Sudan ang pinakabatang bansa na sinilang mula nang mahiwalay ito sa Republika ng Sudan. Ngunit patuloy pa din ang kaguluhan sa pagitan ng dalawang bansa, nagiging dahilan upang ang tribong ito ay lumiit ang populasyon dahil ang iba ay mas pinipili ang lumisan at magkaroon ng formal na edukasyon, habang ang natitira ay naninirahan sa tagong lugar. Sa kabila ng ating pagkakaiba, tayo ay magkakapatid na bahagi ng isang daigdig. Ang pag-unawa at paghahangad na malaman ng bawat isa ay nagiging daan upang mapalapit at mapakita ang halaga ng ating pagkakapantay-pantay bilang mga tao. Kapag tinatanggap at pinakikinggan natin ang mga kwento at tradisyon ng iba, tayo ay nagkakaroon ng pagkakataong makatuon sa ating pagkakaisa kaysa ating pagkakaiba. Ang pagdiriwang at pangangalaga sa iba't ibang kultura ay nagbibigay daan sa atin upang makilala at mahalin ang kakaibang kagandahan at talino ng tao. Sa pamamagitan nito, tayo ay lumalaki at nabubuksan ang ating puso at isipan sa higit pang kaalaman at makabuluhang koneksyon sa ating kapwa. Hanggang dito na lamang, nawa ay nagustuhan at kinapulutan ninyo ng munting kaalaman ang paksa ngayong araw. Hanggang sa mga susunod na videos, laging tandaan na itanim ang kaalaman at gamitin sa tamang paraan. Peace!